Unsa imong gisimot kay promote na nato nang kuan batambal. Unsa i unsa imong gisimot? Ah. Ang iyang gisimot kay Moringa Organic Massage Gel. So mo na iyang gisimot simot kay na ni siya sa ino so para pang murag pang uh, mental mental sa iyang ilong o sa iyang lalamunan kay magsimot siya og Moringa organic massage gel. So, mao ni siya ang forma. O, oh, see? O, na siya. Ang pangalan sa iya, ginasimot simot So, nindot ni siya pang koan, pang massage. O, nindot po ni siya pang kanang muragani, pang simot simuto ni Like, Murag same gani sa kanang kanang like na kay sipon para dili siya magtingot. Mo siya imo simot simoton kay para dili ka ma uh, kanang sana tawagan magtingot. Nya kung ubuhon sad ka pwede sa dini mo ibutang sa imo hang ti ari -oh, sa di og gandra nga side. Sa liog nga side. So mo na iyang paborito usara gid na amo ang gidala diri sa Mindanao kay nakapalit na dito na sa Cebu pero hinatag ra pa na siya sa amiga sa ako ang mama so thank you and god bless